Ito ni Dora.
<laughs> Eh, nakadora ka ba?
Bakbak to ni Dora.
Wakwak ni Dora yan. <laughs> Kailan darating yung bigas ni boss?
Oo. Sa June 6.
June 6, no? Dito yun mismo ibabagsak?
Hindi ko alam eh, sa TikTok yun eh.
Ah, sa TikTok ba? Okay guys, napanood nga natin. So ayan, uwi na daw si <laughs> may tumatawag ng taxi.
Uuwi na, tinatawagan ko yung taxi. Yung bus ni Dora, baka.
Yun guys, nandito kami sa may ano ni Diwata. Ano nangyari dito sa kay Diwata guys? Nawala yung area na dito. So ayan yung pinapagawa niyang bubong, lumaki na at humaba na rin hanggang dito. Bubuhusan kasi dito guys, kaya medyo lumaki na yung area ni Diwata guys. Ayan, yung iba may buhos na. Ayan, dito tayo guys para makita natin. So ayan yung ginagawa na kahit gabi na. Ayan, meron pa rin gumagawa dito. Ayan o, sa area. So yan yung ano ni Diwata dito guys. So matutuwa yung mga basher nito ni Diwata na wala yung kanyang parisan dito. So naging parking. So ayan yung area ni Diwata guys. Ayan, nawala yung mga tao dito pero maraming nakapark na motor, no, dito sa lugar na to. So ayan yung area dito. Ito yung dating kinakainan at pinipilahan dito sa may lugar na to guys, kasi nga pinapagawa ni Diwata. So wala munang ano rito, wala munang tao. So makikita nyo nga mayroong mga pinapagawa rito. Ayan. So ito sinisimentohan pa. Hindi pa tapos simentohan. Ayan oh. Guys, ayan oh, sinisimentohan pa. Meron pang tao na gumagalaw dito. Ayan oh. Gabi na. No, gabi na. Meron pa rin gumagawa sa taas. Ayan. Sila kuya. Kahit gabi na. So dito, inilipat yung pila. No, inilipat yung pila ng anuhan ni Diwata guys. Ayan, ayun yung ano ni Diwata, yung area. Ayan. So, hi ma'am, magandang gabi po, kasama siya. <laughs> So, yon dito sa area guys, naging parking area muna ni Diwata itong dating kinakainan ng mga tao. So, ito yung pila, no? Inilipat dito sa bandang likuran yung ano ni Diwata guys, dito nilagay. Ayan oh. Ang daming tao. Hi ma'am. Ang daming tao. Oh, ayan guys, so yun yung pila. Hello po, magandang gabi. Ayan sila sir, nakapila rito. Ayan. <laughs> Thank you, thank you. So dito nilipat dito guys. Nilipat dito yung area ni Diwata. So ayan.
Ayan, ang daming, sa akala ko ba wala nang tao. So ang dami pa palang tao dito guys. Ayan oh. Ayan yung pila. Hanggang dun sa dulo. So ito yung area, no. Ang daming, ayan. Yung mga soft drinks. Ayan, dito sa area. So kahit gantong oras guys, dinudumog talaga ng kay Diwata, no. Ayan yung area hanggang doon sa may dulo. So ayan guys, no. Ang daming tao. So ito yung area na pinaglipatan na kay Diwata guys, hanggang dito sa likod. Ayan pa rin yung kanilang tadtaran. So usog tayo ditong konti. May sound siya hanggang doon sa kabila. So andoon hanggang doon sa lugar na yun guys. Ayan oh. Ayan. Ayan yung area ni Diwata guys, no. Sobrang dami pang tao. No, akala ko ba wala nang tao dito guys. Ayan, kahit gabi na, meron pa ring deliver na soft drinks, no, dito sa area. So ayan, makikita nyo guys. So ayan, no. Ito ginawa mo ng parking yung ginagawa ni Diwata dito guys. Ginawa mo ng parking area to. Kasi unti-unti ni Diwata na gawin nga. Ayan, no. Kita nyo ba? Unti-unti niya munang ginagawa, no, yung area para sa susunod na paglipat ng mga kababayan natin dito, eh maayos na to guys. Kasi nga sinisimento niya na paikot. Ayan, oh, hanggang doon, oh, may mga tao pa ron na nagsisimento. Hindi pa tapos sa simentohan. Ayan, oh. Meron pa mga sinisimentong area dyan. Ayan, ito muna. No nakaraang araw, wala yan guys eh. Wala semento yan. Tapos yung bubong din, yung bubong niya, andoon na sa lugar na yun. Ito na, andito na nakaikot na yung bubong nung pinapagawa ni Diwata. Diretso na dun sa area na yon hanggang dito. Ayan. Ayan, hanggang dun sa may lugar na yon guys, yung kanyang area. Ang dami rin tao. Din doon din kay Encanto guys, marami rin tao. Mama, papasyalan natin yung may umuusok na yon guys, doon sa dulo na yon kay Encanto. So maraming tao na nakapila rin kay Encanto guys. So dito muna tayo kay Idol Diwata na para subaybayan natin kung ano na yung nangyayari dito ngayon pagka ganitong araw o ganitong oras. Friday kasi ngayon guys, kaya ang daming tao. So ang daming namamasyal dito guys. Ayan o, nagpi-picture. So hanggang doon sa area niya, ayan.
So dito, medyo lalayo tayo. Ang pila guys, nandun na sa may banda ron, sa may dulo. Nasa may linya na ng karsada yung pila ng tao, no? Ganun nakahaba. So dito, ito yung dulo. Ito yung dulo ng pila ni Diwata guys. Ayan, ayan no. Diyan ang daming tao diyan, no? Ang daming kumakain diyan sa lugar na yan guys, kung makikita nyo. Ayan, no. So ayan, ganyan karami yung kumakain gantong araw. Friday kasi, no, last Holy Week weekend kasi guys, kaya maraming tao. Tapos dito naman sa banda rito, ayan yung pinapagawa niya. Yung lugar na yan, ayan yung sa dulo ng daliri ko na yan, ayan yung mga pinapagawa niya na pinapabubungan. Ayan, hanggang dito sa may kanyang lutuan, yan, sa may kanyang lutuan area. Hanggang doon. Ayan. So medyo, ayan pa si ate Ne. <laughs> Saan ka pupunta?
Kita mo.
Ha? <laughs> May dala kang bag.
Uwi na si Dora.
<laughs> Uuwi na.
<laughs> Backbag to ni Dora. <laughs>
<laughs> Nakadora ka ba?
Backbag to ni Dora.
<laughs> Wakwak ni Dora yan. <laughs> Kailan darating yung bigas ni boss?
Oo. Sa June 6.
June 6, no? Dito yan mismo ibabagsak?
Hindi ko alam eh. Sa TikTok yun eh.
Ah, sa TikTok ba? Okay guys, napanood nga natin. So ayan, uwi na daw si <laughs> may tumatawag ng taxi.
Oo. Uuwi na. Tinatawagan ko yung taxi. Yung bag ni Dora. Baka maiwan.
<laughs>
Kung ano daw yung sikreto mo sa sabaw?
Magic sarap nga.
Magic sarap.
Magic sarap.
Oo.
Magic sarap ba, Tine?
Ang kulit mo. Magic sarap nga. Lagyan mo ng pamintang ano, buo.
Magic sarap lang, okay na.
Oo.
Tsaka,
May kasama bang paminta yan, ate?
Secret nga eh. May mga kasamang Latin yun.
ayan ha, si ate.
May kasama bang paminta, ate?
Ito, Latin, no?
Latin. Oy, tago mo yan, baka malaglag yan ha.
May kasama bang pamintang pino yun?
Latin to.
Kaya masarap.
Ay, depende sa inyo kung gusto nyo masarap, di, durog o powder o yung buo.
Buo na lang, te, para
Buo.
Buo.
maganda.
Para buo ang loob.
Yan!
<laughs> Buo ang loob.
<laughs> Buo ang loob. <laughs> Di ba? Ganun yun.
Kaya pala mas lalong dumadami yung tao
Tao nga magkagabi. So, ganito karami yung tao sa...
Magic sarap pala.
<laughs> Ayan. Ganito karami yung tao ngayon. No, araw kasi ng Friday, guys. Kaya ang daming tao. So, ayan, hanggang doon pa yung pila, yun sa lugar na yun. Ayan, no, hanggang doon. Ang dami na kumakain. So, punta tayong konti doon kasi walang sound. No, makidumog-dumog tayo doon. Dito, ang 7-Up ay ang soft drinks. Ayan, kagaya niyan, soft drinks hanggang doon sa may dulo. Ang laki na naman ng chicken. Ayan, ang chicken nila. So, hanggang doon sa dulo. Ito yung unang pila, guys. Ayan yung unang pila. Hanggang doon sa may labas. Hello, sir. Magandang gabi. Hanggang doon sa labas yung pila. No? So, punta natin yung dulo, guys, ng pila. So, ayan. Hanggang doon.
O ayan, gabi pa rin, meron pa rin deliver. No, deliver si Diwata guys. So hanggang doon sa area, ayan nandun no, yung last na pila. Ayan yung last na pila guys. Kahit nagugutom na tayo, mamaya na tayo kukuha ng ano. Ayan. Ayan yung area ni Diwata guys. Ang daming tao, no? Ngayong oras na to. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan, ito yung naging parking muna ni Diwata guys, tong area na to. Naging parking muna ng mga motor kasi nga yung mga pinapagawa niya. Ayan, no. Pero yung lugar na area hanggang doon sa dulo, ayan, hanggang doon sa dulo yung area niya guys. So medyo humaba pa ang pila kahit gantong oras na, ay sorry po, gantong oras na ay mahaba pa rin yung pila. Hanggang doon po yung pangakain sa may dulo.